Sa araw na ito, ating binibigyang pansin ang naging epekto ng El Niño sa buhay ng ating mga magsasaka, mangingisda at ang kanilang pamilya dito sa Region 11. Kasama din natin ngayon ang ating mga kababayan mula sa Davao Occidental at iba pang bayan ng Davao del Sur. Batid natin na ang tagtuyot ay hindi lamang nagdudulot ng matinding pinsala sa ating mga sakahan at palaisdaan. Ito rin ay nagiging sagabal sa kabuhayan at pagtupad sa pangarap ng maraming Pilipino. Kaya't sa masisipag natin mga magsasaka at mangingisda, kayo ay nagsisilbing tagapangalaga ng sektor ng agrikultura. Kayo rin ang bumubuhay sa inyong mga pamayanan dahil sa mga pagkaing inyong hinahain sa hapag ng bawat tahanan. Kaya naman, minabuti namin pumarito ngayon upang ipaalam sa inyo na hinding-hindi namin kayo pababayaan. Ang pamahalaan ay nandito at laging handang umalay at magbigay ng tulong, lalo na sa panahon ng kagipitan. Halos 60 milyong piso ang nakalaan sa pamamahagi ng tulong ng mga magsasaka, mangingisda at inyong pamilya dito sa Davao Region sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolk and Families. Kasabay pa rito, ang DSWD ay magbibigay ng 10,000 bawat isa sa 10,000 piling benepisyaryo sa probinsya. Ay ang DOLE naman ay magkakaloob ng higit 2 milyong piso na halaga na tulong sa halos 300 benepisyaryo ng DOLE Integrated Livelihood Program at karagdagang halos 3 milyong piso sa lagpas 600 benepisyaryo ng TUPAD Program. Samantala, ang DTI ay magbibigay ng gabay at puhunan upang magkaroon kayo ng pagkakakitaan habang hinihintay ninyo ang susunod na panahon ng pagtatanim. Kasama po rin natin ang tanggapan ng ating House Speaker, House Speaker Martin Romualdez, upang magkaloob ng 5 kilong bigas sa bawat na dumalo.
Alam ko po na ang prioridad ng pamahalaang panlalawigan ng Davao del Sur ang patatagin ang mga sektor ng imprastraktura, kalusugan, kabuhayan, turismo at agrikultura. Nananalig ako na masasakatuparan natin ang mga ito sapagkat nariyan ang mga ahensyang kabalikat natin sa muling pag-ahon. Asahan po ninyo, tututukan po natin upang makapagbigay ng bagong pag-asa sa inyo at sa mga susunod pang henerasyon. Mahalaga ang pagkakaisa ng bawat Pilipino para sa mas mabilis at epektibong tugon sa El Niño at upang mapaghandaan ang nakakaambang panahon ng La Nina. Sa ating sama-sama na pagkilos, nakakatiyak ako na makakamit natin ang isang masaganang bukas at ang bagong Pilipinas na matagal na nating pinapangarap.